Gawin na namin kamuti. Kamuti <laughs> Q. Ah, ano yung tawag niyan? Maruya. Ay, yung saging na hinog na na nakuha namin kanina.
Banana Q.
Ayan. So, may luto na si Daddy. Ayan. Nanggalan lang namin sa balat. Ayan. Pwede na siyang kainin. Ah, ang init. Woo! So, ito yung kusina namin, oh. Ah, yan, oh. Ayan. Kahit saan, pwede mo siyang dalhin. Banana Q, banana Q, kamuti Q, kamuti Q. Ayan, kain kayo ng kamuti Q. Ito pa, saging. Hindi pa siya nabalatan. Ayan, sipag ng asawa ko magluto. Ayan, paborito kasi ng anak ko yan. Ayan, yan ang gustong-gusto ng anak ko. Kahapon nagluto rin kami, ang dami niyang nakain. Kaya hindi siya masyadong nakakain ng kanin. Kasi halos siya ang nag-ubos ng niluto ni Daddy. Ayan, yung asawa kong sipag magluto at masarap magluto. Ayan. Masarap daw siya magluto. Kasi ang sarap niya. <laughs>